Hmm. Saglit lang to, te, no? Mga ilang ano lang to. Mga buwan, dalawa, lalaki na. So yan yung tinatawag mga boss na pahoy. Yan, pahoy, yan, pahoy. Kay Toledo Tilio, shout out. Okay mga boss, pupunta tayo dun sa kanilang kulungan ng mga itik nila Ate Lore at meron naman silang mga panibago mga sisiw mga boss. Yung sinabi ko noon na magdagdag sila, ayan na nga, dumating na. At uh, mga isang linggo na nandun sa bahay nila. At kahapon lang, Sabado, dinala na rito sa bukid para magawa nila ng kulungan dito sa bukirin mga boss. At puntahan natin yon. Kasama natin yung aso natin na si Buboy. Yan. Sige. At habang naglalakad ako dito mga boss, shout out natin to si Sent T V. Meron din siyang channel na mga itik din yung mga content niya mga boss. At uh, si Dinsyo Bragado, shout out po. Tsaka yun sa ano ko, pamangkin ko sa pinsan si ano, Robina Recosana. Pa-support po sa kanyang channel. Meron po siyang channel mga boss, Robina Recosana Sereno. At saka mga Kapis Bird, may channel din po siya, pa-check out na lang po. At saka kay Juleta Bitonio, shout out. Tsaka kay Boss uh, Leonelo, sa kanyang dalawang anak na si Hector at si, ka, si Hestia, nanonood ngayon sa ating mga vlog boss, mga bata na yan. Papunta na tayo kay ate, andun sa ate nakita ko na. Dito ulit tayo sa palayan mga boss. At uh, yan na, dalawa na ang kanyang mga, huwag kang malikot ah. Dalawa na ang kanyang mga alaga mga boss, mga sisiw at yung mga, ayun, nakikita ko ng mga sisiw, ang ganda mga boss. Si Ate Lori lang yung nakita ko ngayon. Ang dami pang palay oh. Ano? Ang ganda yung kuha nilang mga boss. Ni? May tubig. Sa kabila tayo dadaan. Kumusta? <laughs> Yan na yung mga bago mo. Kailan lang yung dumating, te? Ay. Ayan. Ilang piraso lahat yan, te?
One five.
one five na. Ito mga boss, oh. Ganda mong kulay niya, te, ay. Yung lahi niya, te, kung ganun pa rin, Itik Pinas.
Oo, eh, Pinas pa rin yan.
Itik Pinas pa rin. Yung native, te, no?
Native ko. Mga native yan.
Mm-mm.
Ilang ano na yan te? Ilang linggo na yan?
Ah, eleven days na to.
eleven days.
Oo.
Tapos magkano isa te?
Ah, forty isa. Yung, yung, yung upa o yung inahin.
forty na? Tumaas. Ay, yung inahin. Tapos yung barako
Yung barako, mga otso isa.
ay eight isa.
Pero may libre na one hundred fifty.
Ay, may pa sobra.
Oo, may pasobra.
So ayun. Maganda ano.
Google ko nga yun.
O sige po. eleven days. eleven days siya. So ayan na mga boss. Kuya, kuhanan ko nga itong bagong mo sisiw. Nagdagdag ka pa ng ganda, no? May panibagong ano na naman. Alaga. Ito po. Ay, ito yung pangkain niya. Ito yung sa sisiw, kuya. Pellets. So ayan mga boss, maintenance para dito sa sisiw. Ayan o, eleven days. Ayan po. Mga panibagong alaga, mga boss. Tapos ito yung sa kabila niya. Ito yung nangingitlog na. Dati. Ayan yung mga nangingitlog mga boss. At uh, dito sila matutulog para mabantayan yung ano, panibagong mga sisiw nila. So ayan. Ay, yung mangga. Kita dito sa mangga mga boss. Ah. Sarap lagyan ng bahay dito. Oh. Kubo-kubo ba? Yan oh. So ito tatlong tolda na sila. Pumasok na yung mga nagpo-produce ng itlog mga boss. Yun yung mga kinuha na natin. Unti-unti nang pumasok. Tapos dito, ito yung mga sisiw na panibago. So ayan, iba na tayo mga boss. Sarap dito lagyan ng bahay-bahay mga boss, oh, sa mangga. Kuya, magkano yung ganitong tolda kuya? Itong ganito kalaki. three thousand. Ang haba niya ay nineteen by fifteen.
Ng ay, itim na ano. Ilang piraso tong babae te? Upa?
six hundred ninety.
six hundred. Ay, yung lalaki ngay?
five hundred.
five hundred. Ay, ibenta nyo yung lalaki pag lumaki na.
Oo, pag lumaki na.
Masarap din yung itik na ano ah. Yung karne niya.
Pero kurang man basit dagol. Wakas ah. Yan sila gana.
Ay, oo. Maaga.
Oo.
Oo.
Mga alas nuwebe, alas diyes.
Ay, ganun. Tanong sa akin eh, nagtaga dyan eh.
Ay, malapit sa Aritao.
Hmm. Marami sa Aritao.
Oo, sa Diyos. Aritaw. Kaya Aritao kasi yun.
Yan na mga boss eh.
Awan pa, ating kurang pa kami sa dong.
Yan ang panibagong sisiw nila ate. At uh, yan. Yung pakain na. No, ang lakas kumain ah. Ano yung pellets ng ano te? Anong duck pellets? Oo. Oh, maganda. Dito na may nagbabantay te, no? Mabantayan. Oh, ang bilis kumain. Oo, kailangan. Hmm. Saglit lang to, te, no? Mga ilang ano lang to. Mga buwan, dalawa, lalaki na. May nakita ako doon sa may ano eh, Robinso. O yung hindi na pinapakain ng layer. Palay lang lahat. Sobrang dami na, no? Sobrang dami din. Kaya pinapakain ng kuwan. Yung pa, ano, duck layer. Ano kaya yun?
Tinuturuan kasi nila yung kumakain ng Pinahalo
Ah. Ay, nahalo. Kaya yung ano nyo, may dala kayong oh, palay. May mga pato ako doon eh. Pwede kayong palahi itik tsaka pato. Ano kayong kalalabasan?
Malalaki na ay malalaki.
Malaki.
Oo.
Pato. Ang babae iti pato.
Oo, yung barako.
Itik. Ah.
Pati. Sige ate, thank you. Po. Okay mga boss, pauwi na tayo. At uh, ito, ito na mga boss, ang uh, panibagong mga ano nila. Yun yung mga panibagong mga alaga nila ate at kuya mga boss, yung mga nakakabilib talaga sila mag-alaga mo. Mga, kasi meron pa silang malalaki at uh, bumili sila ulit ngayon ng mga sisiw. So one thousand five hundred na piraso. Tapos marami din lalaki mga boss kasi binibenta daw nila pag mga malaki na yon. So ayun, sa mga nagtatanong dyan na kung magkano ang presyo ng mga yan, mga eleven, eleven days. So forty yung babae tapos eight pesos yung lalaki, yung barako mga boss. So ayun, dito lang yan sa Nueva Vizcaya yung presyo ng mga itik mga boss. At uh, maraming salamat ulit sa panonood. Hindi ka pa yung nakapag-subscribe, subscribe na sa ating channel mga boss kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. At pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na ating i-upload. Okay, hanggang sa susunod na video. See you next video mga boss. Maraming salamat po ulit. Thank you.